Duterte, solid! Mga idol, wala na tayong intro-intro. China nagpaabot ng tulong ng cash assistance. Huwag muna kayong magre-react. Panoorin muna natin to mga idol. Tara, let's go!
中方注意到，近日菲律宾多地因遭受台风，造成了重大人员伤亡和财产损失。
Nice.
我们对遇难者表示哀悼，向遇难者和失踪者的家属，向灾区的人民表示慰问。出于人道主义和对菲律宾人民的友好情谊，中方已向菲方提供现汇和紧急物资援助。中国的有关地方省份也正通过友省渠道向非受灾地区提供帮助。我们祝愿当地的受灾民众早日克服困难，重建家园。
Galing ng China mga idol. China provide cash assistance and emergency supplies to the Philippines. Alam ko maraming mga tawag niyan. <clears throat> Maraming mga kritiko. Alam naman natin itong mga pro-Duterte at saka anti-Duterte. Kayong mga anti-Duterte, magpasalamat na lang tayo kasi kayo din makinabang dyan. Lalong-lalo na kung kayo ay isa doon sa mga nasalanta. Ganun lang yun. Huwag kayong <laughs> ano, porke tumulong ang China, pro-China na. Hindi. Hindi lang naman China ang tumulong sa Pilipinas. Canada, Amerika, di ba? Itong US, nagbigay ng $1 million. Ito kasi 2.4 something. Extend eh. Nag-extend sila ng tulong. Alam naman natin ang China, laging tumutulong. Mga idol, alam natin lahat, ang China, hindi lang Pilipinas ang tinutulungan, kahit yung Gaza. Di ba? Ito mga may mga sakuna, laging nandyan ang China. Bakit pag sila may mga sakuna, wala kang makikitang ibang bansa? Ngayon, ibabatikusin pa sila. Di ba? Ganun. Ganun na ugali ng mga tao ngayon. Pag ang China, pag sila may problema, grabing batikas, ganito, ganyan. Buti nga kasi inyo, ganun, ganun. Pero bakit tayo? Pag tayo may mga sakuna, grabe ang ano nila sa atin, tulong. Tanggapin natin na maluwag. Ganun yun. Kaya huwag tayo masyadong akala mo perfect. Hindi ganun. Anti-Duterte ka man or pro-Duterte, magpasalamat. Napaka-importante yun. Lalong-lalo na sa ganitong sitwasyon. Alaman natin ang Pilipinas ay lubog sa utang. Yun ang totoo. Sana lang itong bigay na cash assistance nila mapunta sa tamang may huwag lang sa buhaya.
Kasi dati, alam naman natin itong Yolanda noon, eh, ang daming nagbigay, iba-ibang bansa, Australia, New Zealand, China, Canada, America, nasaan napunta? Wala, di ba? Kaya grabe. Kaya I hope mapunta sa tamang ano, wag lang sa mga <laughs> alam na natin yan, di ba? <laughs> Dito tayo sa Duterte, sulit, oh, di ba? Sana, I hope may matutunan tayo dito sa mga nangyayari ngayon sa atin bansa kasi ang dami ng problema. Kaya laban lang. Kaya maraming salamat sa China, sa Republic of China, sa cash assistance at saka itong mga emergency supplies na binigay nila sa atin. Magpasalamat tayo. Kaya go! Thank you!